Unboxing tayo muna. Pagtapos ng kapitbahay, ayan. Kung saan-saan naggala sila, madam. The time is 8 o'clock ng gabi. Mamaya na ako magla-live ng alas 9. Hindi ko alam kung paano ko ito buksan. Ayan. Saan ba ito? Saan pa na bubuksan? Oh? Tayo ng gunting. Pasensya na kayo, ang aking mga alaga, maiingay. Two, three, four, five. One, two, three, four. Bakit five? Isa natin si paa. Sunod natin si Patay tayo dyan. <laughs> Ano na ba yan? Si paa. Oh, meron pa dapat isa. Saan? Kulang na naman. <laughs> Ito? Hindi. Ano ba yun? Kulang. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ano ito? Patay tayo dyan. Tapos, ang sumunod, dalawa eh.
Dati bumili na ako ng ganito eh. <laughs> Hindi ko alam. <laughs> Saan na ba isa? Oh. Dapat maliit ang susunod eh. Anong susunod doon? Maliit. Ito. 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 Atay. Kulang na naman. Ito. Sa baba. 3 in 1 eh. Yun. Ito dito. Tapos to. Uy, mali. <laughs> Aray ko. Bakit? <laughs> Ba yan? Ay, ito ata. Dali. Ano ba yan? <laughs> Ngayon dito. Ngayon dito. Ayun. Sandali. Ito muna ha. Tapos, ito dito. Ayun. Tapos ito. Wala ito. Ay, binuang. Ingay. Paano ba? Sino ba may nakakaalam dyan? Doon to eh. Ayun. Ayun. Tapos ito dito.
Tapos, pagtapos niya, ito. Microphone yan eh. May microphone to eh. Ayun. Pag microphone. Pero pag cellphone, ito. Ito ba? Ito sa microphone. Yan, tanga. <laughs> Ito. <laughs> Hindi. Saan to? Tapos, paano ito? Ayun. Tapos itong isa, sa cellphone. Dito. Ito. Dito. Ito. Saan? Ito. Ito. Yo. Yo. Ito. Sabi niya, ito. Ito kasi sa microphone eh. Tapos ito. Ganun. Tapos ito, dito. Yung bilog, doon. Binuang. Hello, hi, meow. <laughs> Aray ko, di ko pa alam. Tapos ito, dito. Ay, paano yung papasok? Ayun. Buang ka, Daisy. <laughs> Teka, tanggalin natin. Teka muna. Tanggalin natin. <laughs> Ito yung katangahan. <laughs> Ayun. Pero pag cellphone, ito. Ayan. Bakit dito nagkasya? Ayun. Tapos, eh, teka. Ayun. Teka, teka, teka. Ayun. Ayun. <laughs> Ayun. Tapos, ano yung cellphone? Oh, pag tablet ito. Pag halimbawang tablet, ayan pala. Pwede rin ah. Pag cellphone, paano? Ay, ang laki. Pang tablet pala ito. Ayan. Pag maliit, pang cellphone. Sira na kasi isa kong cellphone, isang kong ano eh, stand. Ayan. Meron din siyang pang tablet. Meron siyang pang tablet. Meron din siyang pang microphone. Ayan. Tapos, meron din siyang pang cellphone. Ayun. Ayun. Mahigpit pa. <laughs> Mahigpit pa ang pangangailangan. Ayan, ayan. Maraming, maraming, maraming salamat. Yan, ngayon lang kami dumating mula kaninang tanghali. And ako Hindi ako naka-support sa mga kay Drasen dahil may signal doon pero hindi kakayanin dahil maraming trabaho pati. Ayan, maraming maraming salamat. Buti nakabili ako ng aking stand. Ayan, thank you, thank you po. Bye-bye for now. Ingat, ingat. Team Bahay Kulitan, Team One Love, Team Gapangan, Team Puyaters. Mega love shoutout. Jen Cruzada, Sir APM, Love Love. Team Anas Mini Farm. Yan, bye-bye.